Good morning, mga kabimig at kalogis. So this afternoon, pumasyal tayo dito sa farm. So tuloy-tuloy ang ulan, tuloy-tuloy din ang haba ng damo. Ayan oh. Tingnan nyo. Parang walang ibang-iba oh. Halos sobrang haba na naman ng damo. Pero doon nakapagtabas sila Mark ngayon ng konti. Tapos hinanap ko sila Mark, andun daw sila sa dulo. So, eto dito, oh, nakapagtabas kahapon si Jan Jan ang nagtabas dito. So, kailangan ko talaga ng isa pang tao. So, yung taga-alaga, taga-maintenance lang, okay na ako. Ang haba ng damo. Ano ba yan? So, ganyan talaga. Bilang isang farm owner, eh, tulad nitong ganto, kasama yan sa problema mo. Kasama yan sa problema natin. Pero okay lang yan dahil yan ay madaling sprayan or madaling tabasan. Ang problema, walang makuhang tagatabas. Ako, si Mark, si Peter at sila Jan Jan, busy naman din kami dun sa isang farm. So, kailangan ko talagang kumuha dito ng isang tao. Eh, wala naman makuhang maayos. Pero kung may makukuha, kukuha po ako. So, nang mailatag na lahat yung mga natitirang tipi natin dito at maayos lahat yung mga dapat ayusin. Pero huling ginawa dito, yung kubo, ayan. Ayan po, yung kubo, bahay ng tao dito sa magiging tao dito sa farm. Tapos, yung mga street light, nagpalagay tayo. Asan ba? Ayan, oh. Yan, yan po. So, nagpalagay tayo ng anim siguro niyan or apat. Basta nagpalagay tayo niyan. Tapos dito, maglalagay pa tayo ng range area, yung alpasan ng sisiw, dahil sobrang dami ko ng sisiw. Siguro meron ng 600 sa sobrang aga ng panahon, December pa lang. Meron na tayong 600 na sisiw. So, local pa lang yon. Yung susunod nating pisa, second batch ng local, tapos magpapapisa tayo siguro dalawang batch sa national. <clears throat> Baka hindi na ako gumawa ng early bird, late bird I mean. Tapos yung mga manok dito, eto yung magandang puti, hindi daw gusto yung height, eh ang taas na. <laughs> Taas nitong puting to.
Ang taas nito. Matimba nga pala. Mataas ho ito. Hindi ito mababa. Ang mababa, siguro mga 1.7, 1.8. Yun, mababa yun. Medium. Pero pag ay, nagbaliktad ang balahibo ni Kanawayon. Ba't bumaliktad ka nung nakalugon to, oh? Nakalugo na, oh. Kanawayon. <clears throat> Bumaliktad ang pakpak. So, ayun yung puti, White Boston, no? May natabasan na yun nandito. So, may tatabasan pa. So, video, update ko lang kayo dito sa <laughs> aking dinidevelop na farm dahil sobrang busy yung mga obligasyon nating labanan, kailangang labanan. Eh, isa rin tayo sa promoter ng BOT, busy din po tayo doon. At yung bakbakan natin, pwede naman tayong sumali sa finals pero wala na tayong pag-asa sa champion. Maliban lang kung mape-perfect ko yung 8 wins, yung another 4 stag, kung mape-perfect ko yung 4, magiging 8 wins, or kung walang magte 10 win, imposible. Kasi nakukuha ho talaga ang perfect 12, perfect 10 sa National Derby. Kasi ho, national move, national ho yan. So, sa 60 na, nag-iisip pa rin ako kung sasali. May makukuha naman akong puntos or premyo sa any 6, any 7, or any 8. So, pag nag 8 points ako, automatic may premyo ako sa 6, tsaka sa 8, at tsaka 7. So, bukod-bukod na premyo yon, hindi lang natin alam kung magkano. Eh, masarap kasing lumaban kung perfect, perfect score ka. Ayoko nung may isang talo, ayoko nung may dalawang talo. Ang ginagawa ko po diyan kasi hindi ko na tinutuloy. Pero pag sinabi ni Peter na gusto niya, eh tingnan natin, isasabak natin yung abuhin. Eh, hindi magandang score para sa akin. Iba talaga yung perfect.
<laughs> Ha, ibig sabihin, pag sumali ako, hahabol lang ako sa 8 wins. Tsaka sa ibang premyo, any 6, 7, and 8. Tapos dun sa pre-final, sa first elimination, champion po tayo doon. Kasi naka-perfect 3 po tayo. So ang score sa National Derby ni Randy Hebron ay win, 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 loss, win, loss. So yun po yung ating score. Ang tanong, sasali pa ba tayo? <clears throat> So yan, puntahan naman muna natin sila Mark doon sa inaayos na alpasan. Hindi ko alam kung saan dinala yung mga inahin. So kung may makukuha kong maayos na tao, yung masipag, yung hindi na kailangan utusan para sa maintenance ng farm na to, tulad ng pag-aayos ng manok at paligid, ay kukuha po ako ng tao. So forward tayo ng konti dun. Gastos na naman ito. <laughs> Ang tataas na ng puti, mababa daw. Taas yung puti eh, oh. Ano? Ito, itong puting to, taas nito, oh. Ayun pa yung isang puti, oh. Pero yung puting nandun daw, mas mataas yun. Pero ito, ang taas din ito, oh. Ang taas na puting to. Ewan ko kung paano sabi ni kami na mababa daw. So using my scooter, araw. Woo! Kala ko wala kayo eh. Nasa si Justin? Wala ba si Justin? Ha? Wala si Justin? Si Justin? Magpabili ka na lang ng isang grass cutter pa. Hindi kaya pasukin ng aso yan, tapos yan, palitan na ng yero yan.
Papalitan na nga, pati yung mga ano nga. Nakalugo eh. Pag inakyat ko ng isang beses eh, sira niya.
Sisiw lang naman eh. Hayaan nyo na muna ang pansamantalang ganyan. Kaysa gibain nyo ulit. Anong oras nyo pa maalpasan ng sisiw?
Eh, bubungan na lang.
Bubungan. Anong kulang? Bubong? O yun na muna.
Ay, ito ah.
O kung kulang, bibili.
Meron nga doon, may mga bago doon na pinag-gamitan namin dati doon. Dito.
Tapos to, lagyan nyo ng tarapal ulit. Ang dami naman tarapal.
Gilid ilalagay natin.
Oo.
Dito yero lalagay dito.
O pwede. Para mas matatag. Sinira nyo na yung flying pen ko, oh. So yan.
Ano yung ano eh.
Alalalan?
Tinanggal namin yung lambat.
Dapat hindi nyo na tinanggal.
Butas-butas na rin naman. Butas-butas na ilalim niya.
Bago iipitin nyo yung trapal. Iipitan nyo ng trapal. Oh. Ito anak ni LeBron James sa Pilipinas. Oh. Oh, kita nyo ba? Papakita ko sa inyo ang amox. Oh. Oh, ayan oh. Kanots! Nahihiya oh. Nahihiya. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Walang hiyang-hiya ang anak ni LeBron James sa Pilipinas. Oh.
Sana yan si KD.
Ah. Oh, yan! <laughs> Nauntog pa! Dali at hindi natin nabibinyagan tong farm na to eh. So, kumain na ba kayong tanghalian?
Wala tayong dalang martilyo.
Hindi, boy.
Ang sarap ng ulam na. Saba?
Hindi.
Oo.
Maling yun.
Oh, ba't ako yung saba lang inuulam ko? Meron doon saba ah.
Si Malik ang dito yung
May baka ma. Kumuha ka ulit. Magaling puti yung bagong harvest yan? Straight com na yan?
Sa kabilang spectrum na yun.
Ay, kakak ba yan?
Pinatungtungan ng pakpak. Ito.
Ah.
Bunot-bunot at pakpak.
Mababa daw yung puti, sabi ni Kemin. Hindi na daw kukunin. Hindi, okay lang. Shout out, Kemin. Ah, Kamin pala. Kamin, hindi Kemin.
May martilyo doon, buya.
Paano mo ba? <laughs> Kala ko na doon kami hindi pa dinala lahat eh.
Oh, yan. Nakita mo na anak ni LeBron James. Oh, yan. <laughs>
Mamaya na lang, kunin natin yung trapal doon sa kay mga hero.
Ayun ang yero ah.
Hindi, lalagay dito. Dito yan natin eh.
Saka hagdan, nasa may hagdan.
Kami po eh nasa bukid pero parang walang makuhang ano dito.
Baka may magtiwarik.
Magtatrabaho or gagawa, manggagawa. Oh. So madami pa po tayo dito stag. Yung uulitin natin ha, yung sa scammer. Mag-ingat po kayo. Ginagaya po maigi yung account ko. Yung video po kinokopya. Lahat ho siguro ng vlog lalagyan natin ng ganito bilang paalala sa gustong bumili. Eh kayo naman po eh sa mga naloloko eh sa totoo laang ho. Napakasimple. Huwag kayong magpapadala basta-basta kung hindi Randy Hebron ang papadala nyo. Yun ang number one. Pangalawa, mas maigi i-video call nyo ng at least 5 minutes ng hindi recorded or 10 minutes para malaman nyo na hindi recorded video ang inyong kausap.
So yun po. Or pangatlo, huwag kayong magpadala sa GCash basta-basta hanggang hindi nyo na nakukumpirmado yung number ko at yung pangalan ng GCash ay Randy H. Number ay 0936-910-7644. Personal na cellphone. At yan din ang GCash na tunay. Randy H din ho ang nakalagay. So pangatlo, no GCash transaction without kung walang video call at least 10 minutes. So yun po, ho. Oh, kahapon may nagpagawa sa akin ng video regarding sa trio na Boston Black sa TikTok. So ako naman si Tanga, busy-busy dun sa pag-a-arrange nung trio niya at naghahanap ng maganda na super ganda para sa kanyang trio. Tinext ko siya kanina, hindi naman sumagot. Ngayon tinawagan ko, parang nakablock na po ako. So hindi ko alam kung ano dahilan. Kung hindi naman tuloy, di sabihin lang, sir, hindi muna tayo tuloy dahil may naging problema. Tapos, that's it. So napakasimple. Kung alin pa yung ako talaga tunay na kausap, ginawa ko pa siya ng video, ewan ko kung ano nangyari. Eh, hindi naman na, wala naman tayong magagawa doon. Pero hindi ko alam kung bakit kailangan pa akong i-block. Pwede namang sabihin, hindi muna tayo tuloy doon sa usapan nating trio. Wala naman eh. Ganyan talaga yung buyer. May nagiging problema. Pero dapat nakikipag-usap ng maayos. Maayos na maayos. Dahil ako po ay maayos pong kausap. So yun po. Naikwento ko lang. Kasi po eh ako eh nag-aabala or nag-e-effort na tinatawag <laughs> dahil gusto kong mabigyan ng bawat customer ko ng maayos na breeding materials. Dahil ako naman po ay maayos na breeder at lahat po ng binibreed ko ay tested and proven. Mapalaban man yan, mapatrio man yan. So, hindi ho ako naglalakas-lakasan ng loob para magsabi at mag-vlog ng ganito at magbenta ng manok. Ako po'y matagal na pong breeder. Subok na sa panahon, B-Meg Integra. <laughs> Kakampi mo sa panalo. So, yun. Habang iniintay natin sila, ano pa ba? So, yun, location is Calamba, Laguna. COD, huwag magbayad. Pwedeng pwede. Pwedeng ako din na mag-deliver sa inyo. Kung gusto nyo ako mag-deliver, bigyan nyo ako ng time nang hindi ako busy. Ako ho mismo mag-aabot sa inyong mga kamay ng mga order nyong manok. So, dati ko naman po yung ginagawa.
Eh, ngayon, pwede ko rin ulit-ulitin gawin para po sa inyo at sa mga customer ko. So, doon naman po sa pupunta dito sa farm, wag ho kayo pumunta ng biglaan. Tumawag po muna kayo at schedule po natin. Ho, ako po'y madaming lakad tulad po mamaya, papunta na naman po tayo ng Pampanga para umattend ng meeting ng BOT. Yung aking BOT group, yung grupo namin nila RBM, nila Romel, nila MJ, nila Black Mamba, yung Canlas Brother, sila, sino pa ba? Si MSD 888, sino pa ba hindi ko nababanggit. Yun, yung hindi ko na nabanggit. So, mamaya na lang. <laughs> So, yun. Busy-busy po talaga tayo. So, sa nagtatanong ng bakbakan, I mean national, meron pa ho tayo dito. Late bird, meron pa po tayo dito. Sa sobrang init. So, kailangan nating magpa trabaho ulit dito ng trabahong trabaho nang matapos. So, dito, madami pa pong ditong pure. Ayan, no. Ano to? Yun, no. Ito ay, ano ba to? Saan kaya ito nilipat ni Mark? Oh, hindi ko kita itong aling manok na to. Sorry manok, hindi ko alam ang bloodline mo. <laughs> So, yan. Yan po ang ating stag. Oh, yun. Hanggang dito na lang po muna tayo. At mag-aayos pa tayo ng ating mga breeding materials at ibibigay natin doon sa isa pa pong nag-order sa akin. So, dalawa yung nag-order, yung isa taga Quezon. Meron pang isa, Boston Black din ang gusto niya. So, hindi ko alam kung paano, kung tuloy yung sa Quezon, sa Infanta. So, hanggang dito na lang po muna ulit tayo at meron ulit tayong, ayan na naman sila, oh. Meron tayong gagawin. So, kaya sila nila tinatapos yun, ibababa nila yung sisiw na 200 plus. Ano yan, yan, yan? Yo, pengi ako. Buko muna tayo. Mamaya na tayo magpaalam. At meron tayong buko. So, ipapakita ko sa inyo yung anak ni LeBron James na nandito sa Pilipinas. Diyan, diyan, tumigil ka muna, hintayin natin, hintayin natin. So, yan. Kunwari, hindi nakikita ng camera. Makikita niyo po ang mukha ni anak ni LeBron James. So, ayan.
Tago. Oh. Ayan, ang anak ni LeBron James. <laughs> Ah. Si Kanots. Kanots, pinturahan mo naman yung ruweda. Ha? Pwede mo pinturahan niya, Kal? Ha? Oh, yung buko, galing yan doon sa kabilang farm. May hasyenda si Jan Jan doon eh. O, ano yan, pakuan, pinipitik-pitik. Oy, pintura mo yung ruweda.
Yung ruweda lang.
Oo.
Pwede rin.
Ayun. So, magbubuko muna tayo. Sarap, oh. Tama-tama, kumain ako ng Skyflakes.
Okay.
Liga, dyan, kuhanin natin yung CRF.
Eh.
Sa Bacoor, 80 binibigay sa akin.
Pwede mo yun.
Oh, 150 yun. Kaya lang 2021.
Pwede mo yun.
Para ka lang bumili ng NMAX, no?
Oo. Yun.
Panggala-gala mo dito yon.
Yeah. Tara.
O yan. Yan, buko mo tayo mga kabimeg. Oh, sarap.
Anak nila.
Pagulo, tatagin kita.
Nagbubuko.
Tapat mo nga sa akin, tapat mo nga. Hindi ako nabibidyohan, laging kayo eh. O yan. Ang taba po natin. So, tutuloy, tanong mo nga kay Peter kung tutuloy sa finals.
Number one.
Kahit may dalawang talo. Sarap. Ha? Excuse me po.
Ano ba tubig oh?
Isa pa nga.
Eh.
Oh. Ubusin mo naman na, sayang. Aba, Pogi, bago yung yero mong dinali ah. Isang hardware mo kinuha yan? Yan yung stock doon eh, para sa terrace, no?
Okay, siya. Oo, pang yan.
<coughs> Magdandahan.
Si Mark, oh.
Wala na sa buto eh. Yari ah.
Pero pa yan?
Ano yung anak ni Randy Boy? <laughs> Bakit? <laughs>
Gagawa ako ng isang anak, hahanap ako.
Ang mga ano ni Mark. <laughs>
Shout out dyan sa mga chicks dyan, yung mga gustong magpa-broadcast sa akin.
Dalaga ni Boss ng Mike.
Kita niyo naman ang resulta ng anak ko, ang pogi, oh. <laughs>
Ay, ba't di ko mamartilyo?
Hindi, nandyan lahat sa kubo.
Ano?
Yun,
Sa tropa ako eh, nabulsot ako doon kahapon eh.
yung nangyari kahapon sa laban, sa bakbakan, sabi ko kay Peter, Peter, minimum na lang ako. Kahit 8-8. Nung nasa ruweda na, hindi ko naman matiis, hindi ko naman kayang pumusta lang ng ganun lang. So ayun, napapusta din ang buwan na. Eh, nalagay tayo sa talo, eh di okay lang. Ibig sabihin, yung natalo kahapon, yun yung panalo ko lang.
Katrabi siya.
Ayun, yung panalo ko, panalo sa manok, sama-sama na. Basta sa madaling salita, sa madaling tuos, hindi naman kami umuwing luhaan kahit nahuli yung talo. Dahil nga, palagi kong pinapaliwanag sa inyo, dapat pag nagsasabong ka at nagbibreed ka ng manok, meron kang pamilya, meron kang pinag-aaral, dapat pag-aralan yung maging balanse ang lahat ng paggastos sa inyong mga farm.
Salsit?
Kasama yung sabong.
<laughs> Boy, salsit ka mamaya si Mark.
Ayun. So, yun.
Mark, oh, Mark. Oy. Ah. <laughs>
So, yun. Magpapaalam na po ako sa inyo. Humaba na naman ang kwento ni Rudy. Oh, ingat po kayo sa scammer, ha? Yung sa basher, laging nandiyan lang yan. Hindi yan nawawala.
Stay safe.
Pero bakit may basher na wala namang farm na hindi naman naaabot yung narating mo or narating ng binabas nila, bas pa rin ang bas? Buti kung may narating sa larangan ng sabong, may narating sa larangan ng pagtatali, may narating sa larangan ng pagiging handler. So, eh ako lahat ginagawa ko ho yun. Pero madami pa rin basher. <laughs> So, yun. Location, Calamba, Laguna. Cellphone number, paulit-ulit, paulit-ulit po nating ina-upload at sinasabi sa ating mga vlog, 0936-910-7644. Ang Facebook ko po ay nasa picture profile. Ang cellphone ko po ay nasa picture profile.
Ano yan, si Kuya Mark, boy.
Tawagan niyo po ako. So, yun lamang po. Salamat po. Ito po si Randy Hebron TV.
Matamis pa rin, dapat pala yung sinusubo ni Connor.
Hanggang sa susunod na vlog.
Kahit walang gatas yan, oh.
Salamat po sa inyong lahat.
Yung isa matabang eh.
Bye-bye.